Hi guys! So ngayon kakain tayo ng chicharon. So puno to kanina. Kanina ko pa siya kinain, oo. So ito yung free niyang suka. Kanina pa kumain kaya pinagpawisan ako, oo, kasi medyo anghang yung suka niya na masarap, ganun. Upaya gud kon, suksok gud kon, madamo ka na ita. So ito guys, nagbebenta ako nito sa may simbahan dito sa Calbayog, oo. Diyan sa, nagbebenta ako nito guys. Actually, bantay lang talaga kami doon. Diyan sa may M. Lhuillier. M. Lhuillier ba? Dida. So sa susunod, palit kami ng pwesto ng kapatid ko. Doon naman ako sa may tapat ng simbahan. Dito yan sa Calbayog City. So yan, every Huwebes yan, hapon. Oo. So ito din, ako din naglagay nito dito. Ha? So abangan nyo na lang. Ipapakita ko mamaya sa iyo yung pagbalot ko nito. Yung tawag ito na pagkuan mo ito, may putos mo. Pagwaray ka na daw. <laughs> Sana ako sa pagputos kanina. Kanina ba to? Kakulop pa to talaga nakuha. So, ipapakita ko niyan. So, sa last part sa akong video. So, asya. So, ang tag-ada sini si Julian Cadaas. So, yeah. So, didi kami sa PD Extension. Kay kung karuyag niyo pumalit, adi la kami sa may PD Extension. May building didi na dako na atubang sana tindahan. An una gud nimo na makikita na tindahan. Asya iton dida. So, yana. Damo talaga siya kanina. Ginpaspasan ko la kaon. Nakalimtan ko kasi mag-video.
Maasin ang chicharon.
Pero sakto man la iya rasa sa kuan.
Ano to?
Biskan dili man siya isawsaw sa suka, marasa talaga siya.
Suka
Suka talaga ba? Suka?
So yun guys, hanggang dito na lang. Thank you for watching. Baka ma-full storage yung phone ng mama ko kaya. Thank you for watching. Bye!
So ngayon guys, nagbabalot na pala ako ng suka. So itong binalot ko na suka guys dito sa plastic, ito yung free nung chicharon na binibenta namin na 50 pesos. 50 pesos kuno. So yan, yan yung free niya guys. Yan yung free test. So yung aming pwesto po doon sa tapat ng simbahan dito sa Calbayog City. Then yung isa naman doon mismo sa M. Lhuillier. Oo, malapit lang yan guys. Dalawa kasi yung pwesto, oo. So, yun lang guys. Thank you for watching. Enjoy the video. Wow.
So wait guys, may pahabol pala ako. So every Huwebes lang po pala kami nagbebenta dyan sa aming pwesto sa tapat ng simbahan at saka doon sa may M Lhuillier. So kung gusto niyo pong bumili, pumunta lang po kayo dito sa Feed Extension. May makita po kayo ditong building na kulay red yung gate guys. Then merong dalawang tindahan nakatapat. So yung unang tindahan dyan po mismo. Yan lang po.